Hi! Good evening everyone! Kumusta na po kayo mga kapwa ko content creator? Diyan sa, diyan sa social media, sana po maka, makamit nyo po yung mga pangarap nyo sa buhay na aangat kayo. Pero sa totoo lang, kadalasan na-encounter ko talaga araw-araw kasi ako, sa isang araw, sampung tao lang talaga yung i-follow ko. Dahil kung malagpas ka, i-restrict ka na naman. Ilang beses na ako na-restrict. Tapos, yung mga malaking content creator dati, malaki, sa totoo lang, malaking content creator siya. Tapos, nag-follow ako sa kanya. And then, nagbigay din ako ng star. Yun, every time po mag-live siya, parang required na po na kailangan mo talagang maglapag sa kanyang wall. So, kailangan talaga niya. So, kung sino yung palaging nagbibigay ng star sa kanya, yun ang, yun ang priority niya. Siguro, ganyan siguro ang sistema. Tapos, deadmahin yung mga maliliit na content creator. Sabi ko, hindi ako ano, hindi ako nawala ng pag-asa. Sabi ko, alam ko naman na nag dumaan siya sa, sa maliit na ano, maliit na, uh, dumaan siya sa ano, sa kagaya nating content na nag-umpisa pa lang. So ngayon, ano na siya, malaki na siya. Malaki na yung followers niya. At malaki na rin yung kinikita niya. Pero may isang content creator na hindi siya snubber. Si si Rosales, hindi, hindi ko mabuo yung pangalan niya. Mag-reply yan siya pag may, may itanong ka. Mag-reply yan siya. Sa palagay ko, uh, ano lang po, dalawang content creator, uh, isang con at saka yung isang vlogger na sikat na sikat na dati, ano siya, know-how siya, wala siyang pinag-aralan. Galing siya sa mahirap na buhay, super lugmok talaga sa kahirapan. Siya po, kahit sabihin na natin na know-how siya, pero nag-ano siya, nagtapos talaga siya sa kanyang pag-aaral. Ang tinutukoy ko po ay si Snake Princess. Yan, mag-reply yan siya si Snake Princess at saka si Roy Rosales ata yun. Yan siya. Mag-reply yan siya kung ano yung itanong niyo sa kanya.
Kaya para sa akin, pag idedma ako, kasi yung iba, i-chat ka nila, follow back, tapos tinitingnan mo, hindi na sila, hindi naman sila nag-follow sa'yo. Tapos ako, pag may mag-follow sa akin, punta, punta ako kaagad sa kanilang wall, mag, ano ako, mag, mag-react ako dun sa kanilang wall, sa kanilang mga reels, sa kanilang mga video. Yun ang ginagawa ko. Pero pag wala naman silang resback sa akin, it's okay, no hard feelings. Kasi hindi naman ito ano, hindi naman ito Milo Marathon. Hindi ito contest na kailangan paunahan. Paunahan ng i-follow o follow to follow, ganyan. So, kaya na-experience ko, kaya sa totoo lang, minsan lang ako maka... Kaya ginagawa ko sa isang araw, tatlo or dalawa, kasi minsan hindi ako ma... Kapag nasa salon ako mag-live ako, hindi ko talaga sila lahat ma-entertain kasi focus ako sa buhok. Naka-live man ako, nakatalikod, late ko na sila ma-replyan kasi focus talaga ako sa ano, sa client. Pero may mga client din na ayaw nila makita sa Facebook. Kahit picturean mo pa, ayaw nila. So, respetuhin natin ang kanilang kagustuhan. So, baka mapagalitan pa tayo. So, ganyan. Kaya hindi lahat ng tao kaya natin makuna ng video. Pero sa totoo lang ako, kahit ayoko talaga kumuha ng video na makita yung mukha ng isang tao kasi privacy na nila yon. Kaya ganyan. Kung gusto nila mag, magkuha ng, kuha ng picture na kasama ko, okay lang. Yung iba dyan na mal-, yung mala-, malalaking content creator, yung mga nasa fifteen pataas. Kasi may, may, may iba mag-resback. At saka yung magbigay sa akin ng star, kanina pa ako naglapag kung sino yung nagbigay sa akin ng star kasi sa totoo lang, every time mag-live ako, minsan lang ako mag-live, gagawa lang ako ng video. Never at talaga ako hihingi ng star kasi nahihiya po ako. Nahihiya ako. Ang akin lang is i-enjoy ko na lang yung aking paggawa ng content. Yun lang. Kung may magbibigay man ng kusa, salamat. Pag wala, okay lang. Pero hindi talaga yan yung ano, yung ano ko, yung, yung main topic ko. Kasi kanina, pauwi na ako.
Dumaan ako sa traffic light papunta ng Ikulan, between papunta din ng, ng Toyota. May ano, may isang babae na nakita ako nakatulog sa gilid ng kalsada. So, tinitingnan ko siya masyado. Hindi siya madungis. May bag siya. Nakatsinelas. May dalawang bag. Para siyang katulong. Nakahiga sa gilid ng daan. Malap, uh, papunta na po siya ng Kawayan Drive, Matina. Doon nakatulog. Tapos, ano kaya yung problema ng isang babae na yun? So, dinaanan ko na. And then, dyan naman, kasi hanggang Toyota Matina, papunta ng Crossing Matina, nilalakad ko lang yan kasi mahirap mag-, mahirap sumakay. Tapos, pagdating na naman sa G S I S, may ano dyan, may seven eleven. Ilang beses ko na talaga nakita yung isang lalaki. May hinawakan siya na ano, na baso. So, kari-, kanina narinig ko yung isang lalaki, sabi niya, ang laki ng katawan mo. Naghihingi ka. Sabi niya, ang sarap mong suntukin. Ah, sa totoo, sa totoo lang, totoo naman, pero kung wala kang ibigay, kung wala ka man kayang ibigay, huwag mo na pagsabihan ng di maganda kasi hindi naman siya nags, hindi ka naman niya kinukulit. Nakatayo lang siya, nakaganyan siya, nakaganyan. So, tapos sabi niya, ang sarap mong umbagin, ang sarap mong suntukin, ang laki-laki ng katawan mo, which is hindi po. Maliit po siya na lalaki. Binata po siya, may hitsura din. Hindi, kaya sa mga ganyang bagay, yung mga sabihin na natin na mga taong palaboy, hindi kasi natin alam kung ano ang totoong nangyari sa kanilang buhay. Kaya sana, kung wala tayong ibigay, huwag na tayong magsalita din ng di maganda. Kasi hindi natin alam yung pinagdaanan nila. Tapos kanina naman galing sa salon, papunta kami ng kantin. May isang matanda, naghihingi siya ng sabaw. So binigyan namin ng sabaw at kanin. At binigyan ng ulam.
Tahimik lang siya. Tatanungin mo siya, iba ang sagot. Hindi siya madumi, hindi siya mabaho. Para siyang nakadaan ng depression. Matanda na po siya. Parang, parang nanay ko na din siya. Tapos, pagkatapos niyang kumain, tapos sabi ng guard ng, uh, sabi ng security guard ng Toyota, sabi niya, binigyan ko siya ng twenty pesos. Sa, sabihin, sabi ng iba, ano, sabi ng iba, ano daw, buang o siraulo. Kahit sabihin na ganon siya, mas mabuti pa yung mga ganyan tao kasi na-appreciate nila yung tulong mo. Nagpapasalamat siya kanina bago siya lumabas, nagpapasalamat at kumanta siya ng ano, ng Christian song. Kumanta siya ng nagpapasalamat na pinakain siya, pinainom siya ng sabaw. Dalawang bowl na sabaw yung binigay ko sa kanya kanina. Kaya minsan tayong mga tao sa talaga, hindi talaga maiwasan na sana naman bago tayo manghusga ng ibang tao, yung tinatawag natin mga taong grasa, sana bago natin husgahan, alamin muna natin kung ano ang punot dulo ng lahat, kung bakit sila nagkaganyan. Yan. Huwag tayong mapanghusga. Kasi hindi natin alam kung ano ang talaga ang nangyayari sa kanila. Just kawawa naman. Kasi paulit-ulit na yun yung mata na pabalik-balik yun sa kantin. Kaya yun, kung wala ka mang ibigay, huwag ka na magsalita. As long as hindi ka, hindi ka naman kinalabit ng tao. Ah, hin-, gaya ng Badjao, hindi, hindi naman lahat, hindi, hindi lahat ng Badjao is may iba naghihingi. Naghihingi. Sa-, sabi niya, kuya, pahingi. Hingi ako pera. Sab-, pag sabihan mo nang wala, di naman siya nangungulit. Pero may ibang Badjao talaga na nangangabit. Minsan hampasin ka pa ng kanilang kamay. Nanghahampas yan minsan. So yan dapat. Hindi po talaga lahat ng Badjao. Yung iba nagsusumikap, nagbebenta ng mga sapatos na ukay-ukay. Maganda na, mga branded naman yung Converse na ano nila. Yan.
Tapos, uulitin ko yung nagbigay kanina ng star. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Hindi, hindi ko po ugali maglapag-lapag ng tao na nagbibigay ng star. Kasi hindi po ako gaya ng iba na marami ang nare-receive na star. Konti lang po. Sa totoo lang, ano, tatlong sahod ko na po is on hold pa. Hindi pa kasi ako nagpa-verify. Sa totoo lang, hindi ako nagpa-verify. Makuha ko man niya o hindi, okay lang. Kasi wala naman akong ini-invest na malaking pera. Akin lang is, eto ngayon, parang luka-luka, nagsasalita na ako lang sa kwarto, gumagawa ng content. Yan. Sa mga big content creator na manghihistab ng small content creator, God bless po sa inyong lahat. God bless po. Alam ko, malaki pa ang mararating ninyo. Yung iba din, nagpo-post kasi laging nare-restrict. Alam nyo naman, mag-warning talaga yan si Meta. Pag alam nyo na biglang mag-log out yung cellphone nyo, wag na kayo mag-follow. Kaysa susunod, i-restrict kayo ng ilang oras. Ako dati twelve hours, hang, sige follow to follow hang, hanggang naging twenty-four hours at saka naging thirty-four hours po siya. Kaya kung ma-restrict ka, hindi ka makagawa ng, hindi ka makapag-follow to follow, gagawa ka na ng, ano, ng videos mo. Yan lang. At saka yung iba, yung iba hindi nagpa-follow, tapos bigla mag-chat. Ano ko, sabi ko, bakit, bakit ka mag-chat? Hindi ka naman nag-follow sa akin, di ba? Nagre-release ka rin. Sabi niya, oo. Iba kasi yung pakay nila yun. Yung makamang, yung makamundong kabastusan, yung makamundong ginagawa nila. Sabi ko, hanap ka ng iba, hindi ako ganyan. Nakakainis. Tapos mag-send, mag-send pa ng pera sa messenger. Sabi ko, hindi ako naghingi ng pera kasi may trabaho naman ako. Hindi ako ano, hindi ako, hindi ako bayaran. Hindi ako isang taong bayaran. At saka hindi ako naghingi ng pera sa hindi ka nag-follow.
Ang dami, ang dami mong maka, ma-encounter sa araw-araw dito sa Facebook. Ang dami mong makasalamuha ng mga tao. Ang iba may respeto, ang iba walang respeto. Kaya yun sila. Okay. At saka minsan din ako na ano, na violation na ris-, may violation ako. Hindi mo siya makikita sa professional dashboard mo. Hindi mo siya makikita yung sa, di ba sa profile dashboard mo, dyan mo makita yung violation mo. Hindi na ngayon. At saka sa support inbox, hindi mo siya makikita. Doon mo siya makikita sa, sa star tools mo, sa tools ta, sa star tools, doon mo siya makikita. Tapos i-click mo yung professional dashboard mo, ay yung profile, tapos doon ka sa star monetization, doon mo i-click, makikita mo yung violation mo doon. I-delete mo na kaagad. Kasi yung sa akin, maraming, maraming ano, maraming, malaki na yung comment, yung ano niya, rate niya. Ano ba yun? Abot na siya ng eight hundred. Pataas ng pataas. So, no choice, burahin mo talaga. Kasi, lumalabag po tayo sa ano, sa community standard. <coughs> Sabi ni Meta. So, once again, good morning everyone. Ay, good evening everyone. God bless us all. Sa mga small content creator dyan, sige lang, laban lang. Tapos ano, sa isang araw, sampung tao lang dapat ang i-follow nyo. Huwag na kayo mag-follow ng more than sampu kasi biglang i-log out ni Meta yung Facebook nyo. Tapos, huwag nyo na ulitin. To the, fol- to the following days naman po kayo mag-follow. Kasi lahat naman tayo nakaka-encounter ng ganyan. Hindi tayo kasi matuto. Hindi tayo matuto kung hindi tayo magkaroon ng violation.
Iba na naman papa na.
So once again, bye-bye. Bye-bye, good night everyone. God bless us all, mga content creator.